Ay nako, Diyos ko, nakakapagod. Pero sobrang taas na ng ano namin. Inakyat namin. Pero maganda yung view.
Apay manunan butog.
Agtalna ka man butong. Ano kami man parigatin?
Nagrigat nga. Ay, dikat-dikat nagnan da Kevin.
Pagnaan ba itoy?
Agikot tayo.
Baka nung matinag.
Itoy?
Wen, isot nagnan ni Titom. Ito, ibagbaga naman tanagnan ni Kevin eh. At ano eh, dinagnan da Kevin.
Diyos ko. Grabe. Pagod much. Ang daming baka. Kanino kayang baka yung mga yun? Sa gobyerno ba ito? Ang ganda rin dito, ha? Rolling Hills. Ay! Ito yung daanan hanggang makarating ka sa taas. Grabe na to. So, nakakapagod. Sanayan lang yan. Pwede palang dumaan dito, may shortcut ng konti. Para hindi masyadong ano. Ay. Ayan. Merong direct shortcut pero mas mataas siya. So dapat parang naglalakad ka dito ng pa-spiral. Tapos meron pa rin view dyan. Oh, ayan. Oh. Diyos ko. Medyo masama yung pakiramdam ko. Parang feel ko matatanggal yung sama ng pakiramdam ko dito. Wow, ang ganda. Diyos ko. Wow. Oh, ang ganda. Ang ganda, oh. Para siyang ano, New Zealand talaga. Oh.
Nagdakil ti
Ang ganda.
nakalag-anan na kita tultulong nga dito.
Yung tatlo natin kasama matatanda, pagod na sila.
Oo. Tapos kay ko adto tao ta.
Ayan.
Kaya kay ko ado jadi anak ni ano.
Wow.
Nagdidaw no amang katuwa mo. Oy, dita di makiling.
Ang ganda pala rito. Parang feel ko ito na yung pinaka the best view talaga. Oh. Yung nakikita mo yung Magat Dam. Dati siyang pinakamalaki, malawak sa buong Southeast Asia. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon. No? Ang ganda. Sino kaya nakadiscover ng Rolling Hills dito sa Ramon, no? Parang siyang Bohol.
The best. Ramon Isabela. So tignan nyo naman tong ano, naakyat natin. Oh my God. Grabe pala. Oh. Andito yung mga kasama nating tatlo. Ayan. Oh. Naking kanya, tawak baka ito ba?
Sabagay maging ko na kita doon.
Private atoy? Isusiguro dito entrance ato private.
Ano yan tayo?
Ay. Ang ganda oh. Kitang kina yung magat damit to eh.
Di akuakan mo.
Ay. May mga baka doon na yun. Pagod match. May mga taniman pa pala na mais doon. Oh.
Pagkarando dito
Galing tayo doon oh, sa mga baka doon. Oh.
Tata ko na. Uray, uray, kaya tayo baba.
Ang ganda.
Ito wala ba tanawagam?
Ay, hanap ko na yung maalyawa eh. Uy, magtinga. Uy.
Oh, manang, nakita mo yung magat damin na eh.
Ay, makita di tambak nan.
Ay, dahil ko, si Bagbaga.
Oh. Ay, kalsada dita.
Nagbasit.
Maalyawak ide, tatahanin. Oh.
Ako nang iti ata ko, dati nga pati di ka roro pa lang. Ya, yung mga patata pinalinis na bagay.
Ang ganda.
Maalyawak ide, kalsada kayo inobo.
Oh.
Kukurak mo inlupis at gusto. Dati dito bang
Ang ganda pala talaga ng ano, Isabela.
Cellphone ni ate.
Ang ganda no? Rolling Hills.
Aga, nakusing yung basta.
Bago, nakapatig ti patuta. Nakapatig sa akin.
Ay, sublita sa tiya.
Diyan.
May kakay, makarang ko.
Hindi ko man eh, mabaka di sa dyan, ha?
Ang ganda. Oh.
Kevin?
Dahil mga bundok, parang Bohol.
Madya ka man. Diyan, diyan, dalang nga dyan ay.
Tatay, wag na.
Ayun, ang ganda.
Magnakatay ka nakababato na yun, no?
Oh.
Nakabatag ka batot na din.
Dito nakikita na yung Magat. Magat Dam.
Hindi, no, napangatapak kita.
Tani, pitakil na ba to?
Ini paglaban ka.
Dapat pikir ka pag
Ang daming baka.
Dumano ka tiga galakan. Oo. Tiga de.
Rambutan ka masyado kay mura ta. Maya di pagayo sa Lumapatay ta ka nga.
Kunak no ulip.
Ang ganda.
Napansin ko, dagan bangka. Ay.
Ayan natin bangka.
Yan, tige kas ngayon eh.
Ay.
Ni. Kung naklaki din ulip aja yun. Sige dyan niya, bangka na gina magbangka.
Mabalin tag-tour, Jay.
Away.
Bang-bangka.
Tati Hiram lang.
Ano di bayad mo lang kayo?
Di bangka.
715 sa.
Tapos tara ka dyan, tingnan.
Apagbiit lang.
Tuno ka mamatay ko, gistambay ka pa yung lang mo kasi dyan, kaya ka ba?
Punta tayo guys sa isang viewpoint dito. May mga tayo pa dito ng ano, mga baka. Pwedeng gawing fertilizer. Ayan. Akyat tayo dito sa bundok na to. Tignan natin yung view dun sa likod ng bundok na yan. Maliit na hill. Burol. Ang ganda ngayon, wala masyadong tao. So, maganda kaya yung view na nag-antay sa atin dyan. Tignan nga natin kung maganda. Madali lang naman pumunta rito. Merong entrance. 20 pesos. Ayan, literal. Saan aabot ang 20 pesos mo? Ayan. Ang ganda ng view dito. Nakikita dito yung ano, papunta ng sentro ng Ramon. Ayan. Dito pala kung mapapansin nyo, ito yung way. Ito yung dulo ng concrete or yung sementadong daan. Tapos pagkatapos niyan, rough road na. Ayan. So, ito na yung view dito sa bundok.
Wow! Ay, meron pa palang daan. Ay, ang ganda rito. Oh. Grabe. Oh. Ang ganda. Oh, ang daming baka dito. Ang ganda. The best, the best pala dito. Grabe. So, napakasulit talaga yung 20 pesos. No? Na makakapunta ka hanggang dito. Ang daming ano dito baka. Parang siyang New Zealand. Ayan ang dating. So, ayun. Puntahan nga natin ng konti yung ano, yung mga baka dito. The best pala dito sa ano, Rolling Hills, Ramon, Isabela. Ayan. Maraming mga vlogger actually ang pumupunta dito at sila naman ay nag-share, nagba-vlog ng mga magagandang lugar dito sa Isabela. Nakikita doon again yung Magat Dam. Ayun. May mga ano doon. Ang ganda pala rito. First time kong pumunta rito at talaga namang napakasulit. Ayan. Bongga rito, guys. Guys, kukunti lang yung mga ano dito, yung mga puno kasi wala masyadong soil yung lupa. Eto, meron puno dito ng Gmelina na ano na siya, bumagsak siya. Ayan. Siguro nabagyo tong puno na to. Mukhang malaki na yung puno. Medyo malaki siya. Meron din mga pakunti-kunting puno dito. Pupunta naman tayo doon sa ano, doon, sa ibang part ng bundok. Daanan muna natin tong malaking natumbang Gmelina dito sa Rolling Hills, Ramon. Ayun. Wala kayang ahas dito. Parang nakakatakot naman dito. Ayun. Oh, ang ganda. May napkin. Ano ba naman? Sa loob.
May nagado ba ito? Ije ka magna tayo dyan. Pag naanda.
Ang laki ng ano, bato. Oh.
Gusto na ni Manong di ka no igid lang sa ni. Ito paglikawan.
Parang egg ng dinosaur. Ayan. Doon tayo pupunta doon. Parang Iceland.
Tanda mo umay ito, mabandam ka na. Fly, fly na.
Kunana ni Chloe, ito na naka-fly, kuna rin din. Ano naka-fly-fly ni Lolo? Sumabit sa puno. Sumabit sa nagay, hindi ko sa
Trabaho ni Quezon.
Ni Jeng? Ni Jeng?
Nagtrabaho ni Kevin.
Ah.
Dinadiawan, adadayo pa dyan na pa me, napanarme.